Shout out!
Nakakamiss po, nakakamiss dito.
Pamilyar ba kayo sa lugar na to? At saka yung daanan na yan? Diyan, humi diyan humingal si Tabang at saka yung lingkod. Walwal tayo dyan mga kalingap. Pero hindi tayo nagsisi.
Yes.
Kumbaga ginawa natin yung ating makakaya uh, sa mga oras na yun, sa mga panahon na yun. Si Nainay nakarating na rin dito.
Oo.
Nung ribbon cutting.
Ito, salamat.
Yun lang. Ayaw, ma. Kumbaga makalaway siya wagas. <laughs> Okay na mga kapartners, ito po yung mga naghihintay po ng update para sa atin ikaapat na babahay doon kay Tatay Rogelio. Siyempre, palambing po mga kalingap. Boy Tabang, Edna Condor, B B Mix Vlog, Raymond Galosa at uh, Yansky T V. Siyempre, ang inyong lingkod. Kami po ang The Great Team Waray noon na hinubog ni Kuya Bal. Ngayon nandito sa Samar para maglingap.
Okay mga kanaynays, andito kami ngayon sa Barangay Kailingan. Alam niyo mga kanaynays, pagdating na pagdating namin kanina dito, ang dami naming naalala sa lugar na to. Itong hagdan na to, dito kami muntik nang mahulog si Aling Maria, si Kuya Kins, at saka ako. Ah, si Alfie, ah, si Kuya Regan, ah, si Sis Aljus Eagle, at saka si Rich Falcon, silang mag-asawa, okay lang naman. Sila po na mga nabanggit ko ay galing pa po sila ng Dait. Nagpunta lang po sila dito para mag-attend ng ribbon cutting sa bahay ni Tatay Rogelio para support po kay JoeyDgreat.
Junat!
Mula doon sa may hagdanan hanggang dito, pinakamadulas na part.
May buta ka na, eh?
Meron. Ah, wala.
May buta.
Hindi ko sinuot.
Hmm?
Ang ganda oh. Hindi dumadalo, no?
Wow.
Yung alin?
<laughs> Ang ganda ng kamada ni Taba kasi nakashoes siya.
Shout out! Balita!
Okay mga kanaynays, andito na kami sa taas.
Ah, may
Ayan yung bahay ni Tatay Rogelio.
buta.
Tingnan nyo, parang walang nabago. Ang ganda pa rin ang pintura.
Ah, ito rin po, oh, yung may solar din siya. Ford Housing Project. Kamusta?
Mabuti naman.
Huh? Ano pangalan mo? Kalimutan pangalan. Nanay Rosette. Si Nanay Rosette. <laughs> Kalimutan ko lang. Ilang ano ko hindi na punta dito?
Apat na buwan.
Apat na buwan. Four months mula nung ano, no? Nung galing ako sa Dait. Sa Dait, Dait ba kon? Tama no, sa Dait. Cavite. Tapos nag-stay ng Dait. Diretso sa Catarman. Ano balita?
Ba't malungkot?
Ito.
<laughs> Tumatawa siya.
Oh, masaya na.
Nagsaing na kayo?
Para pa.
Oh. Eh, kakain kami, gugutom kami. Yung ano na inakit namin dyan, eh, may pagkain dyan.
Eh, may tugon.
Pwede makituloy, pwede makituloy. Dito tayo pwede makituloy.
Oo.
Check natin mga kalingap kung... Uh, sige daw, ikaw mauna kay bahay mo na to eh. Sa kanya na tinurnover kasi ito eh. Shoutout kay Bobby T V one four three. Ayan, nakaktuha niya yung pag-turnover. Nung andito si Tatay Rogelio, yan, bangus. Dito ka natutulog sa ano, kutsyon. Ito, nanay kamay. Kamay ganun. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, seven thousand pesos. <laughs>
<laughs> Ay, nangat si Nanay Rosette.
Nagulat siya. Yung seven thousand, iba na yung kulay. <laughs> Hmm. Pabili mong bulad. Ha? Uyak mo. Oy. Yung nag-sponsor po sa bahay na ito, hindi ko na maisa-isa. Maraming salamat.
Gusto na?
Magandang hapon, Nanay Rosette. Kumusta?
Mabuti naman.
Kagagaling mo lang daw sa sakit.
Oo.
Mm. Sa panahon kasi ngayon yan, ano, Nanay Rosette, minsan mainit, sobrang init, o sobrang lamig na naman. Oo, yun. Ay, alam mo, Nanay Rosette, nung papunta kami dito, ang dami naming naalala kay Tatay Rogelio.
Mao.
Oo. Namiss din namin tong lugar na to. Nung papunta kami doon sa inyo, tas hanggang dito na. Ang dami namin naalala. Ay, pero ganun talaga. Alaala na lang.
Alaala na.
Mm-mm. Ah, Nanay Rosette, kumusta naman pag andito kayo? Anong mga naaalala mo dito?
Marami, marami ako naalala.
Oo, ikaw din, syempre.
Oo, syempre naman. Dito yung time na pinapalitan ko siya ng diaper, out vlogging.
Mm-mm. Yes.
No, hindi wala vlog.
Yes.
Pinapalitan ko siya ng diaper.
Mm-mm.
And then naalala ko dati yung, kung napanood niyo po yon, yung masaya siya. Pinakain ko siya ng mangga. Tuwan-tuwa siya. Kumain siya ng mangga. And then, isa pa, no, yung nabas din ako. Na pumunta ako dito dahil nagagalit ako na hindi siya uminom ng gamot, hindi siya kumakain. Ang sa akin, hindi galit. Kumbaga sa akin, concern ako sa kanya. Kung bakit uh, dapat kumakain siya para lumakas, para ganun ganon, iniinom siya ng gamot, no, para lumakas. Pero sa kaparaanan na rin po na talagang hindi na rin po niya siguro kaya, hindi na tinatanggap ng kanyang katawan. Kaya uh, ganun ang nangyayari, no? Kaya uh, sobrang memorable niya sa akin itong bahay na ito. Thank you, thank you so much, lalo na po doon sa mga sponsors natin. Ayan, brown, brown din yung ano niya, yung poste niya, kagaya din kay Nanay Ana, brown, and then puti din yung ano nito, yung kanyang kusina, green din.
Mm. Wall.
<laughs> Ganun din. Halos ano, ganun yung mga pabahay natin. Kaya thank you so much sa pag-iingat. Apir tayo. Dalawang kamay, syempre. Ayan, nakaka-proud para sa ating ikalawang beneficiary. Kasi sila po yung ikalawang beneficiary. Hindi ko po in-expect na si Tatay Rogelio at yung asawa niya, yung pangalan asawa pala eh.
Si Baltasar.
Baltasar.
Yung si Tatay Rogelio at si Tatay Baltasar, hindi ko alam na magkapatid. Nalaman ko lang po na magkapatid nung nasa hospital na, yung pinapalo-up check-up na siya, yung dinadala-dala namin doon.
Hmm.
Doon ko lang nalaman. Basta ang pagkakalam ko, nirekomenda lang siya sa akin para tulungan. And then nung nalaman ko na magkapatid, siyempre hindi tayo nagdalawang isip kung kanino mapupunta itong bahay dahil si Tatay Rogelio. So makabilang buhay, kumbaga, turn on over natin kay Tatay Baltasar at sa kanyang may bahay na napaka... Grabe, salamat sa pag-iingat, malinis. No?
Salamat Nanay Rosette sa pag-aalaga ng bahay.
Salamat.
Oo.
Naalala ko pa yung ano, yung bed oh.
Ibilin ko la ini didi na ano.
Naalala ko kung paano namin binili yan.
Oo.
Pagdala dito. Sige Nanay Rosette, yun lang. Bye-bye na. Thank you. Salamat Ate Beth John sa pabigas.
Salamat sa iyo. Bugas. Ibilin ko ito didi.
Oh.
Okay. Didi kan ako.
Oh, sige Nanay Rosette, bye-bye na.
Bye-bye.
<laughs> Okay, pababa na kami mga kaninays.
Para inom-inom nga saan doon ako nagturog. Nag-inom ka dito.
Mamaala adto kad birthday ni Marga.
Pag may birthday talaga, ano, bongga.
Oo. <laughs> Magusay ngayon ako.
<laughs> Oy, bye-bye na.
Wala, bye-bye. <laughs>
Bye na, Rosette.
Bye.
Gwapo!
Bye-bye, Tay Bating.
Mm-hmm.
Ah, ingat kayo.
Bye-bye.
Kamukha ni ano, ni Tatay Rogelio.
Oo, maimon mo dayon na bugto.
Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye.
Hello.
Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Waraynon po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.